Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Mga kaibigan, mga kapatid, malapit na po ang Pasko, ilang tulog na lang. Simula na rin po ng simbang gabi. Maganda pong maghanda tayo para sa Pasko sa pagdinilay sa ating Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo natin sa araw na ito, mga kaibigan, mga kapatid, ay galing sa chapter one ng libro ni San Mateo. Medyo mahaba po ito tungkol sa mga ninuno ni Jesus. Hayaan nyo ho na basahin ko na lang yung dulo ng ating Ebanghelyo. Sabi sa ating Ebanghelyo, at pagkatapos na sila ay maging bihag sa Babylonia hanggang si panganak si Jesus, ang mga ninuno niya ay sila Jeconias, Salatiel, Zerubbabel, Abuid, Eliakim, Azor, Sadok, Akuim, Eliud, Eleazar, Matan, at si Jacob. At si Jose na asawa ni Maria. Si Maria ang ina ni Jesus na tinatawag nating Hesu Kristo. Sa makatuwid, may labing apat na salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David. Labing apat din mula kay David hanggang sa pagkakabihag ng mga Israelita sa Babylonia. At labing apat din naman mula sa pagkabihag sa Babylonia hanggang kay Kristo. Kaibigan, kapatid, sa ating pagbasa sa ating Ebanghelyo, magandang pagnilayan ang pagmamahal ng Diyos sa atin, sa buong buhay natin, at mga henerasyon na nauna sa atin. Magandang bilangin natin lahat ng blessings natin kay Lord para ihanda ang ating mga puso. Para bago tayo humingi ng mga bagong bagay o mga bagong blessings sa darating na taon, ay pinapasalamatan natin ng Diyos sa kanyang mga binigay sa atin. Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong tip para ihanda ang ating puso at mapasalamatan ang Diyos sa kanyang mga biyaya na binigay sa atin. Unang tip, mga kaibigan, mga kapatid, alalahanin natin ang blessing sa ating buhay. Alalahanin natin ang mga blessing sa ating buhay. Pwedeng magtanong, paano ba tayo ipinanganak? Sino ba ang mga magulang natin? Sino nagpalaki sa atin? Saan tayo tumira? Saan tayo lumaki? Saan tayo nanirahan? Sino ang naging mga kaibigan natin? Saan tayo nag-aral, nagtrabaho? Saan natin nakilala at paano natin nakilala ang Panginoong Diyos? Mahaba-habang listahan yan, mga kaibigan, mga kapatid. At pwedeng isama ang listahan na yan sa ating Day of Prayer o Araw ng Panalangin sa January. Tip number two, alalahanin natin ang pagmamahal ni Lord dahil sa paglago ng ating pananampalataya. Alalahanin natin ang pagmamahal ni Lord dahil sa paglago ng ating pananampalataya. Magandang magtanong, mga kaibigan, mga kapatid, paano nga ba natin nakilala si Lord? Sa magulang ba natin? Sa school? O sa isang prayer meeting na natin nakilala si Lord? Ito ba ay sa misa, sa pagsimba, o pagsamba? Anong prayer meeting tayo naging seryoso na sundin si Lord? Paano lumago ang ating pananampalataya?
Ilang taon na ba tayo sa ating prayer group o community? Ano-ano ang mga blessing na maalala mong natanggap natin dahil sa ating prayer group o community? Muli, mahabang listahan na naman yan. Pangatlo, alalahanin natin ang mga blessings ni Lord ngayong taon. Alalahanin natin ang mga blessings ni Lord sa atin ngayong taon. Ano o ilan ang malalaking blessings mo o kinoconsider mo na importante na sinagot ni Lord ng mga dasal mo ngayong taon? May nagkasakit ba ng grabe at gumaling? May pangangailangan ka bang matindi na sinagot ni Lord? May biyahe ba o bakasyon na talagang maganda o hindi mo makakalimutan? May event ba o celebration na talagang masarap alalahanin kahit matapos na ang taon? Marami yan, kaibigan, sigurado ko. Kapatid, ilista natin ang mga ito. Ang paglilista niyan ay nakakapagpaalala sa atin na ang pagmamahal ng Diyos ay wagas at walang sawa, walang sawa ang kanyang pagbigay ng blessing sa atin. Minahal niya tayo, minahal niya mga henerasyon na nauna sa atin, pati ang mga magulang natin, pati ng mga lolo at mga lola natin, na maaring dinadalaw natin nung tayo may mga bata pa. Minamahal niya tayo ngayon at mamahalin niya tayo sa mga susunod na araw at sa mga susunod na taon. Kaibigan, kapatid, walang pantay at walang katumbas ang pagmamahal at ang blessings ni Lord sa atin. Tandaan natin na ang sinasabi sa Philippians o Filipos four, uh, verse six, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kaibigan, kapatid, hindi pinagkakait ni Lord ang mga bagay-bagay sa atin. Ang importante lang, bago sana tayo humingi, magpasalamat muna tayo. Balikan natin ang mga blessing na tanggap natin at alalahanin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video na ito sa inyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong naway pagpalain tayo nawa ng pagmamahal ng Panginoon at Merry Christmas po sa inyong lahat.